Chicken biryani, one hundred lang. Chicken biryani, one hundred.
Chicken biryani, biryani, chicken biryani one hundred peso. Kanda, try more, sarap, one hundred isa, one hundred only.
Hi guys! Tara samahan niyo kami tikman itong bagong nagtitrending na Egyptian Arabic Chicken Biryani dito sa may Smokey Mountain. Na hindi lang basta masarap at mura, alam niyo bang one hundred pesos lang ang singil niya dito para makatulong daw sa mga mahihirap. Dito lang to sa may Barangay one two eight, Smokey Mountain, Tondo, Manila. Tapat lang siya mismo ng Barangay one two eight Covered Court. Eto na si Sir Abdullah ng Biryani King na nasaktuhan pa namin na nag-aayos ng pambenta niya dahil kakatapos lang daw nila magdasal ng asawa niya. Isang Egyptian Arabic daw pala si Sir Abdullah at nakapangasawa ng Filipina dito at pareha silang Muslim. Five years pa lang daw simula nung nagpunta siya dito at dahil nga daw sa hilig niya magluto, kaya gusto niya patikim tong specialty niya sa mga Pilipino para sa murang halaga lang. Alam niyo bang one hundred pesos niya lang binibenta to? Gusto daw niya kasi makatulong sa mahihirap na makatikim nito kahit halos wala na daw siyang kitain. Alam niyo bang madaling araw pa lang daw nagsistart na silang gumawa nito? At sabi ni Sir Abdullah na lahat daw ng ginagamit nilang herbs natural at fresh. Wala daw powder at any food coloring. At sa mga gustong makatikim at umorder nito, tawag lang kayo sa number na to.
one hundred peso, chicken biryani, biryani king, chicken biryani one hundred peso. Try more, sarap, try more, sarap. Kanda, try more, sarap, one hundred isa, one hundred only. Chicken biryani, biryani king, one hundred isa, try more, sarap.
one hundred lang. Try mo.
At ito na nga guys, kumuha na tayo kasi ano pang inaantay natin, huwag na natin patagalin to, itry na natin!
Bagong nagte-trending na biryani dito sa may Tondo. Arabic style, no? Yung last na na-try kasi natin Indian eh. Tingnan natin yung difference.
Wow, mas maraming sahog to ah.
Meron ng kasamang sauce. Malambot. Bukod sa malambot, yung lasa niya nasa loob talaga. Tsaka maanghang. Nagulat ako doon. <laughs> Mm, lambot. Try naman natin yung rice with sauce. Mm. Type ko yung anghang niya. Ooh. Mm, sarap. <laughs> Bango.
Bango, bango.
<laughs>
Mm, lambot nga.
Malambot, yes.
Sarap. Gamit nila lahat ng ingredients fresh. Walang food coloring, lahat fresh daw, sariwa. Ito yung manok, hindi frozen.
At ayun na nga, bukod sa masarap at mura na yung kinain mo, nakatulong ka pa sa small business na hangad din ay makatulong sa mahihirap. So yun lang guys, share ko lang sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!